So hello guys. So karon guys, so so atong tanawon na tong saging dire og napay mga guwang. So natay isa ka saging dito guys. So to guys. Antay mo to guys. Yan. So hapit na na gid siya guys ma-harvest. So napre sa atong kano tubangan. Hmm? Saging. Oh. So di pa na kay sa guwang guys. So ano niya makuan. <clears throat> Basta pa gyud guys. Ah. Ah, guys. So dabong pa na guys. So ang kani dire guys. So guwang-guwang na gini siya guys. Na. Oo. Kulang pa na siya guwang guys. So paabot pa tanag mga mga pila ka semana. Diser ato nang kuanon. Hmm. Laka. Ay. Kuan na dito. Ay, kapresko sa hangin dire eh. Hmm. So luyo ra ni sa among balay guys so na ng saging. So maayo gini at tuig ron guys kay atong saging dire. So nagpusot-pusot siya og bunga karon. Uh, karon nga tuiga. Bali ang isa ni amo ako na ni siyang gituba kay guwang na. So natay kuan didto nabilin mga ah, upat ni kabukuan dire guys na bunga. Kani guys. Di lang makit, di lang maklaro. Guys. So gini ako na hinlo-hinlo dire ba kay kuan busy sa trabaho.
So mao ra to guys. Update ta sunod mga pila ka ano semana dire. Basig pag uli nato ani basig ila na ning tubaon ani. So wa ta kabalo. So di ak kay busy man ta sa atong trabaho. So hindi lang hindi kita makatuba ani. Basig akong asawa makatuba ani mga sunod mga sunod semana. So dire ra ta lamang guys. Salamat sa inyo guys. Thank you for watching my video. So follow na lang ko guys at like, share. Thank you.